Good morning mga palagpat. Kamusta na? Andito naman ako sa inyo at magkwento-kwento. Saka maganda ngayon ang panahon. Maya-maya grabe naman mga palagpat ang init. <clears throat> At ngayon mga palagpat, yung halaman ni ma'am, umaga, hapon, nabasa namin ng tubig mga palagpat. Ayan. Kasi makita mo mga palagpat na ang mga halaman na parang tao din, natutuwa sila pag sobrang basa. At saka parang yun ang ila ano, ila uh, lakas. <clears throat> Ito mga, at saka dito mga palagpat sa labas, makikita nyo binasa namin yung ano, yung yung ang, ang ano dito, simento at saka yung halaman hanggang sa dulo, sa dulo doon yung basa namin para para makita nyo mga palagpat, mga, mga halaman. Uh, maganda kahit malakas ang init dahil ar araw at saka umaga hapon nabasa namin. Yan. <clears throat> At saka kasi na ano din namin mga palagpat dahil may concern man kami sa kay ma'am kay, kay sir dahil grabe tong gasto nila sa halaman pa lang nila diri. Uh, kaya kahit wala sila kahit wala sila dito, nagawa nagawa namon na basahon basahon namon kasi wala naman kami may ginagawa diyan sa pag wala sila dito. Mm. Ayan. Ito basa basang-basa na din. Basang-basa na rin tapos doon. Yan. At ang sa likod mga palagpat, ano yan? Ba, si Kuya Binato yung gumagawa. Dito sa harap, pag busy doon yan, tulungan namin habang wala wala man habang hindi kami busy. Kasi ang telepono lang talaga mga palagpat yung ginaano namin kasi pag dito sila boss, kaya pero nasabi ko na busy kami. Hmm. Sa concern na rin namin pag kahit walang amo, basta kung anong matulong mo mga kalagpat, mga palagpat, bisan may nakikita sa iyo o wala, basta Uh, gagawa lang tayo na sa puso natin. Siguro mga palagpat, ganun din siguro ta- kayo dyan, nangungumuhan din kayo sa inyong mga amo. Ganun din. Para matuwa din ang amo na pagdating nila di pagdating nila happy. Um, pero pag nandito din ang amo namin mga palagpat, hindi hindi ko hindi kami makano, diyan lang kami sa harap. Gilid-gilid lang kami diyan. Kasi pag kami nang nagkakantsa ko nung busy, pag dito sila busy. Kasi maraming tao dito mga palagpat. Mayroong mga minsan may may sa baba ang tawag sa telepono, may tawag mga tao may itanong sa imo. Tapos ang telepono pa. Yun ang hindi lang kasi na ano din ng mga palagpat ng ibang mga kasamahan mo o sa trabaho o sa iba-ibang mga trabaho. Sa kanya-kanya kamong trabaho sa isang kumpanya o anong klaseng establishment yan. Um, hindi nila na ano yung kung anong trabaho, akala nila paupo-upo lang, pero hindi nila na ano, hindi nila na na ano, naintindihan na kung anong trabaho mo. Tapos pagdating sa amo, ikaw pa minsan ang ila gagawaan ng para ikasama mo rin. Pero naniwala ako mga kalagpat nga hindi mananaig yan. Basta gagawa ka lang ng maganda at nasa puso mo. May tao, may tao man o wala nga nakakita sa'yo, basta tama lang ginagawa mo at makatiwala, may tiwala ang boss mo kahit anong sinasabi nila doon. Basta ikaw, nasa puso mo ay malinis ka, malinis ang ginagawa mo sa boss mo at may konsiderasyon ka sa pagwala sila sa mga anong katulad nito, wala, wala mga boss namin, yan. Eh, ganun lang kami dito mga kalagpat. Saka mabait din ang amo namin mag sa mga kalagpat dahil alam mo, lagi ko, lagi ko na ginasabi sa inyo mga palagpat na kung anong kaluwagan at tiwala ng mga boss sa inyo dito, suklian din natin para matuwa din sila. Yan lang mga kalagpat, kung saan man kayo, salamat din sa mga kwento ko at halo-halo, mix. Alam ko kayo naman mataas din ang inyo pag unawa at pag at salamat din sa pagtulong niyo sa sa chan sa ano ko sa dati kalagpat, ngayon ginawa ko ng palagpat para sa Ilonggo kasi ma ano yan, ano yun, palagpat, pataka lang. Salamat, God bless sa inyo mga palagpat. Kung saan man kayo, gabayan tayo. Salamat sa suporta.